Paano ko lang sandali ah. Hanggang labas lang ako.
Ay, hindi, nandyan pa siya. Ay, dito pa. Nagba-vlog. Nagba-vlog siya.
Guys, ano ito? Awa ko kanina eh. Gusto kong magkape. Ay kaya lang, hindi ko siya alam pindutin. Wala kasi sa bundok nito. Oh, yung pala, automatic, yung cup, yung cup ng coffee cup, ano na, nandiyan na pala. Baba- may pipindutin ka pala dyan, babagsak mo yung, yung cup ng coffee na may kape na. And then, just, just mo kung chocolate or coffee. Ay nako guys, wala sa bundok niyan. Yan. May pupunta po tayo sa may halaman po. Yan guys. Ang daming talong. Ayan o. Marami silang tanim na talong. Ayan. Siya nga pala, nakalimutan ko sabihin. Andito po ako sa Bulacan ngayon. Ah, Pulong Bato. Pulong Bato, Bulacan. Yan. Barangay Pulong Bato, Bulacan. Ah, namayapa na po kasi yung biyanan ng pinsan ko. Yung pinsan buo ko namayapa po. So, medyo nakiramay po kami. Yan. Na ano ko, nag-interesado ako dito sa mga tanim ng ano, mga talong ng bayaw niya. Kumikita na po siya rito. Ayan, oh. May bumibili po kasi maraming tanim na ano, talong. Meron pa doon sa likod ng bahay. Ito, guys, actually, harapan ng bahay. Ayan. Ay, apartment po yan nasa gilid. Ayan po ang harapan ng bahay. So, nagtanim-tanim dito. Pero sa likod po, malawak ang kanilang kalupaan. So, marami pong tanim doon. Nakakaaliw din po dito sa Bulacan. Ayan po. Ito po, pauwi na po kami. Nasa N L E X na po kami. Ayan.
Meron yata dito.
Kanina, yung sinabi kong barangay, ah, correction, parang may correction doon. Ah, ano ba yun? Pulong, pulong, gu- pulong gubat yata.
Gubat.
Yun, iba yata ang nasabi ko. Pulong bato yata o whatever. Basta ang totoo po yan, yung pinuntahan namin barangay sa Bulacan ay Pulong Gubat.
Kuha siya ticket. Ang sabi dito eh,
Yan.
Hindi, R F I D nakalagay eh.
do not get transit ticket.
Yan.
Yan, okay.
N L E X na tayo. Dyan din. Nasa N L E X na tayo po.
Ay, load na.
Yan.
Right side.
Magalaw ang ating camera.
Buti kita naman dito dati kasi hindi siya nakikita eh.
Baguio.
O bago. Tapos na rin sila ng ano. Ayun, ang liit kasi nung Baguio. Ito bago lang.
Hoy, dito ko sa right. Baguio. Kala ko didiretso pa eh.
Padiretsong Baguio yan.
Tayo Maynila dun.
Kaya nga.
Yan po guys, pauwi na po kami. Babalikan ko po kayo sa ibang ano, daanan natin na views. Bye-bye po muna.
Dapat may nakalagay na cash.
Mga
Palabas na kami ng ano, N L E X guys. Ayan o, ginabi na talaga kami.
Sabihin mo nga.
Ayan, palabas na po kami.
ganyan talaga yan. Kaya nga merong ano eh.
Ayan. Uh, going to San Fernando, dadaan, dadaanan namin ng San Fernando bago kami makarating sa amin.
Okay na po.
Ayan po. Ayan. Ito yung building na yun. Uh, sa may San Fernando na po ito. Ayan. Ayan.
And guys, Pasko pa oh, dito sa San Fernando oh. Ang ganda ng ano oh. Oh. Kita nyo ba guys yan? Mga ano, mga Christmas light nila. Pasko pa dito sa may lugar ng San Fernando. Ayan. Ayan oh. Ganda, ang liwanag oh. Po, andito na po kami sa bahay ng pinsan ko. On the way na ko para umuwi po sa amin. Pero dumaan, agad na agad ang ano ko, agad ang aking itsura guys. Ang hirap, ang haba kasi ng biyahe.
Pakita mo si Andrea ta.
Tapos, ano po, uh, nakikain muna po ako dito.
Hindi, oh, tinatawa na ka na, Dea.
Matatapos ko lang pong kumain.
Pakita mo daw si Andrea.
Yan po. Tapos, anong tawag nito? May pahabol na ano. Ay, may natamis na saging. Ayan. Yan si Aldea. Ayan. Ito isang to, ayaw magpakuha eh. <laughs> Shout out Aldea. Ayan.
May pa-shout out, shout out ka pa.
Girlfriend po ng ano ko yan. Pamangkin. Ayan. Sige po. Kakain muna ako ng panghimagas. Ayun po guys, andito na ako dito sa tapat ng aming gate. Pauwi na po ako. Maraming salamat po sa matyaga niyong uh, pagsubaybay sa aking channel. Ayan, uh, tapos po, siyempre po, paminsan-minsan nakakalabas si Mama Tess, hindi lang sa sa bahay, palengke, bahay, palengke. Yan po. Uh, siyempre, napasyal po kami sa Cubao, ay, Cubao, <laughs> Bulacan. Dahil dumalaw po kami sa wake nung biyanan ng pinsan ko. Yan. Bye-bye po.